Sa lungsod ng Baguio, tampok sa pagdiriwang ng Elderly Month ang husay at talento ng mga senior citizen sa isang malawakan na patimpalak. Isinagawa nitong Lunes, ikadalawamput pito ng Oktubre, sa C D R R M Building ang Got Talent Competition na pinangunahan ng City Social Welfare and Development Office, katuwang ang Federation of Baguio Senior Citizens Association. Layunin ng aktibidad na kilalanin at ipagdiwang ang kasanayan, talento at pagiging aktibo ng mga senior citizen sa lungsod bilang bahagi ng taunang selebrasyon ng Elderly Month. Lumahok sa patimpalak ang fifteen na cluster mula sa iba't ibang barangay ng Baguio na nagtagisan ng galing sa apat na kategorya: ethnic dance, folk dance, modern dance at choral singing. Ayon sa mga opisyal ng C S W D O, ang naturang programa ay hindi lamang para sa kasiyahan, kundi isang paraan din upang mapanatili ang sigla, kumpiyansa at partisipasyon ng mga senior citizen sa mga gawaing pangkomunidad.
And of course, yung mga seniors pa rin natin, they're still very active. Uh, just nakikipag, ano, nakikipagsabayan pa sila sa mga generations namin. And also to to reflect also activeness in terms of physical and um, ayun. Tapos mental and uh, emotional and holistic, uh, their holistic being.
Kasabay ng aktibidad, nagbigay din ng mahalagang anunsyo ang mga opisyal ng C S W D O hinggil sa mga updates sa aplikasyon para sa Republic Act one one nine eight two na tinaguriang Centenarians Act, ang batas na nagbibigay ng karagdagang benepisyo sa mga senior citizens na may edad eighty hanggang eighty-five. Naipakita rin sa mga pagtatanghal ang dedikasyon at husay ng mga kalahok. Patunay na ang edad ay hindi hadlang sa paglikha at pagpapahayag ng sining.
Ang maganda, may bonding, may exercise, may kara camaraderie. Work talaga kasi, ayan, uh, kami ang nag-produce mga dress namin, mga accessories.
Napatunayan sa patimpalak na ito sa mga senior citizens ng Baguio na sa kanilang bawat sayaw at awit, nananatiling buhay ang diwa ng talento at pagkakaisa. Ako si Kassandra Lucero, nag-uulat para sa Herald Express.